Lahat po mga madlang people. Ah, ngayon guys, ah, may nagsabi sa amin ng netizen guys na pwede na kayo magbisaya dito kasi nandito ako sa ano guys, sa Mindanao. Pero kasi mga kausap ko dito sa Mindanao guys, pero mga Bisaya.
Eh, kasi nagtanong ka nun, kung pwede ka bang magbibisaya, 'di ba?
Oo, oo. Hmm.
Kaya nag, may nagsagot na pwede daw.
Nag, pwede daw guys. Kasi yung mga ano ko dito, mga kausap ko dito, lahat mga kamag-anak ko dito, lahat dito sa ano, yung mga tao dito guys, kasi ano, ah, mga Bisaya.
Yan, Bisaya.
Siyempre, sabi ni Dreams T V, siguro no? Siguro magbisaya na guys no, kasi pag nasa Manila ako kasi mag, mag eleven months na ako eh. Ah, eleven months na ako ngayon, ah, kasi puro, ah, puro Tagalog yung salita ko doon. Pero, pero ngayon, nandito ako sa Mindanao ngayon guys. Magbisaya tayo mga ka-Dreams T V Vlog ha.
Hmm, magbibisaya na kami sa vlog namin.
<laughs> Ang naong ni Dreams T V Vlog, magbisayag na ako.
Ah, kabisaya, Bisayaon talaga tag mga naong ani.
<laughs> Shout out dyan sa ano, <laughs> mga kabisdak dyan.
Mga kabisdak. <laughs>
Ngayon si Dreams T V Vlog, ah, ano na, ah, Bisaya na, bisdak na. <laughs> Oh, di ba?
Bisaya na magsa, magsalita.
Mamaya guys, umpisa namin mag ano, mag-vlog ng Bisaya.
Pero may halo, makahalo, makahalo pa rin kami ng Tagalog nga salita ba.
Mahalo no? Di, di makalimutan no?
Hmm.
Eh, salamat po sa mga ano, mga <laughs> sa mga netizen dyan nga na, ano, ah, pwede kami magbisaya siyempre.
Kami makalimutan na minsan makapag-Tagalog.
Sabi din sila, pwede Bisaya tayo. Nasa Mindanao tayo, di ba? Maraming maraming salamat po, uh, mga ka-Dreams T V Vlog, mga netizen guys na ano, uh, siyempre pag nasa Mindanao tayo, siyempre salita Bisaya ano. Kasi kung kung hindi lang sabi, oh, hindi lang sabi yung netizen na sa amin guys na pwede Bisaya, hindi ko to palitan yung ano ko.
Oo, magbibisaya na lang kasi minsan, minsan kasi
<laughs> Mag-Tagalog, pero ngayon guys, ah, uh, magbisaya na si Dreams T V Vlog, ang uh, vlog namin mamaya kasi umpisa na yung pagka ano, ah, uh, Bisaya, bisdak na oh. Naong ni Dreams T V Vlog oh.
nga mag, magbibisaya na nga lang tayo.
Oy. <laughs> Bisaya no?
Kasi minsan pag kausap mo nga yung anak mo, tapos eh, sali mo sa vlog mo, nagbisaya, eh, parang iba yun.
Hindi ako Tagalog no? Ano ba no? Ah, kaya ano,
Parang kakaiba. Minsan lang talaga yung sa mga vlog natin, meron ding mahalo nga Tagalog.
Tagalog no? Ang Tagalog no?
Oo, meron talagang halo na Tagalog salita.
Mm. Ngayon, bisdak na sa vlog natin.
Ngayon, mag, ano na, magbibisaya.
<laughs>
Try lang naman namin kasi nga magbisaya din kung ano. Minsan din kung magtagalog din, Tagalog din, ganun.
Mm.
Kung meron din kami mga vlog na ganyan, meron din Bisaya.
Kung ma- di kami nakausap tayo ng mga Tagalog, pag Tagalog tayo. Kung makausap Bisaya, Bisaya tayo, di ba?
Oo, ganun. Ganun nga.
No, guys, ah, uh, mamaya guys, umpisa na din si vlog ng ano, ah, uh, Bisaya. Bisdak. <laughs>
Bisaya na kami.
Ah, shout out pa sa mga bisdak yan.
Magsalita.
<laughs> Mga Bisaya.
<laughs>
Hello po, good morning. Uy, mag ano ka na? <laughs> Paalam ka na.
Okay.
<laughs> Salamat po, mga ka-D C Vlog.
Salamat, mga ka-Dreams T V Vlog. Suporta lang.
<laughs> Support kayo kay ano, D C Vlog guys ha.
Hmm.
Sana pag-vlog ng uh, Bisaya guys. Mga bisdak dyan. Good morning.